Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw Pilipinas, mayong adlaw Mindanao. Ang dapat po ay mapigilan ng COMELEC yaong mga walang pakundangan na paglilipat ng mga presinto o mga voting centers dahil lamang sa kagustuhan ng mga politiko. Ito ang naging pahayag ni Commission on Elections COMELEC Chairman na si George Garcia sa ginanap na 3 araw na Bangsamoro Speakers Training na ginanap sa General Santos City na pinangunahan ng Bangsamoro Information Office at ng BTA Office of the Parliament Speaker. Sinabi ni Garcia na tuwing malapit na ang halalan, biglang lumilipat sa ibang lugar ang isang botante at maging ang mga municipal, city at provincial election officers ay ililipat din kagustuhan ng mga politiko, dagdag pa ni Garcia. Ito ay ang dapat maaksyonan na sabi pa ni Garcia. Samantala, nagkahalaga ng 6.8 milyong pisong suspected shabu ang nakumpiska ng PDEA BARMM mula sa isang suspected shabu dealer sa barangay Western Wao, Lanao del Sur. Kinilala ni PDEA BARMM Director Cesario Castro ang drug dealer na si Alimar Mama Matalikop na taga Barangay Kadingilan, Bayan ng Wao, Lanao del Sur. Detenido ngayon si Matalikop sa Wao Detention Cell habang inihanda naman ang kaso sa paglabag ng Republic Act 9165 or ang kilalang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Willie Ramos, sa roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao. Samantala,